Ria, dana. Ayan ang agahan niya. Pancake with chocolate syrup. At saka milk na may konting chocolate. Yan ang gusto niya. Diba? Puro mata ko. May natira pa nga na tatlong piraso. Yan. Yan. Heart shape siya.
I like the heart.
Heart shape.
Oh, I don't like heart.
Pancake. Ako na lang kakain yan mamaya. O kaya, medyo mainit-init pa kasi. So, ito yung gamit ko pala. Heart shape. Yan, mamaya ko na ito huhugasan. Yan, kakagamit ko lang. Papalamigin ko muna bago ko hugasan. Yan. <sighs> Konting galaw ko lang. Diyos ko, pawis na pawis ako. Linis ko tong mga laruan ni Ria. <sighs> Susunod, itong mga books niya. Babawasan ko to. Uh, ayan ang mga books ni Ria. So, madumi. Ayan. Super dumi. Diba? So, linisin natin. Ito na yung sinaing ko. Ayan. Meron ako. Naglagay ako ng egg. Pakain ko kay Ria mamaya. Tigisa kami. Yan. Para tipid, diba? So, yan. Luto na. Okay. Ito na ah. Yung topping niya, yung sa heart. Oh. Ganap. Sarap, konti lang. Ayan. Ah. Kami ni Daddy. Ay, tatlo. <laughs>
Ganitong oras nga lang ako nakakagalaw-galaw kapag tulog na si Ria.
Nakakapag-isip-isip
Isip-isip nga din ako dahil walang umiistorbo sa akin. Ngayon ko nga lang ma-update itong Shopee seller account namin.
Kailangan ko na kasing i-update yung mga items dito.
To.
Mag-update din ng variation, tapos mag-delete ng mga out of stocks na items. Para makapag-update din ako ng new collections at makapag-upload ng mga bagong items.
Para feeling
Feeling ko nga lately, nagkaka-anxiety na talaga ako dahil hindi ko alam kung saan ako magfo-focus. Bakasyon na kasi nila Ria at nandito lang siya sa bahay.
kailangan
Kailangan kasi mas marami akong time sa kanya makipaglaro or mag-activity kami together. Para hindi siya mabored dito sa bahay, ang haba pa naman ng bakasyon nila. At the same time, kailangan ko rin kasing kumilos dito sa bahay.
at
Tapos as content creator, kailangan ko ding mag-edit na mag-edit para hindi ako natatabunan ng mga videos.
tap
Tapos as online seller naman, kailangan mo mag-update na mag-update ng mga items, mag-upload na mag-upload.
dahil
Dahil nga kung hindi natin i-update ang mga items, ay naku, walang o-order sa atin. Alam ko namang time management lang yan, but tao lang, I'm not perfect, kaya mapapapost ka na lang at maiisip mo, ano ba uunahin ko?
minsan
Charis! But that's life. Ang importante, hindi ka sumusuko at laban ka lang ng laban. Pasasaan nga ba't magbubunga rin lahat ng ito? At ayan nga si Ria, tulog na tulog.
to.
Ayan, inalis na naman nga yung kumot. Malamig na naman nga ang binte, pero ang ulo pinagpapawisan.
Anyway,
Anyway, o siya, matutulog na ako. Tatabihan ko na ang anak ko at madaling araw na. See you guys on our next vlog. Bye!
Bye!